What's up mga kaasang, at ayun, no, sa video na to, naisip akong mag-update muna ulit dun sa mga isda natin kasi kung maalala nyo yung mga pinag-aagawa natin noong nakaraan na yun nga, galing sa farm, kumukuha ko ng mga breeders tsaka kung ano-ano mga isda doon, eh, inuwi ko nang inuwi dito sa bahay kasi nga nag-iba yung plano natin na dapat eh gagawin natin shop pa rin to, pero parang mas naisip ko na mag-focus na lang ulit sa pag-aalaga at pagbe-breed ng mga, ayan, mga guppies, tapos try natin ulit mag-breed ng flowerhorn. At ayun, ngayon nga i-update ko kayo kasi medyo parang ang bilis dumami ng mga ano, nung mga inuwi natin dito at meron na agad ako mga fry ng mga guppies. Tapos ayun, pakita ko sa inyo yung dito lang sa part dito sa harapan lang, no, kasi yung sa likod eh medyo haba na naman ang video natin doon. So sa susunod na mga videos ko na lang kayo i-update at may magbabago rin dito sa loob dahil nga may aayusin kami at may bago kaming gagawin doon sa loob. So ayun, tabayanan nyo na lang. Pero sa ngayon, papakita ko muna sa inyo yung mga ano, mga isda natin dito sa harapan. At yun nga, no, lilinawin ko lang, hindi na ako magbubukas ulit as pet shop na gaya nung unang plano natin dahil nga nagsarado tayo ng shop at inilipat ko dito sa bahay, eh hindi na gano'n, no? So hindi na ako magtitinda ng mga tetra, hindi na ako magtitinda ng mga molly, mga ganong klaseng isda. So yung ibebenta ko yung mga nabibreed ko na isda. So mostly mga guppies yan. At mas okay talaga ang kita pag gano'n eh, yung ikaw yung nag-breed tapos ikaw yung magbebenta. Tapos ayun nga, yung oras eh, kahit wala ka lagi doon, eh pwede mo i-schedule kung ano, kung may gustong bumili, may gusto pumunta, pwede mo i-schedule. Di kagaya pag may shop ka kasi, eh, anytime na may pumunta, eh, kailangan open ka. So yun yung medyo nahihirapan ako sa ganung setup dahil marami rin akong ibang ginagawa. So yun, ikutan natin yung mga isda natin dito at pakita ko sa inyo kung ano na yung mga nangyari doon sa mga isda natin dito. So yun mga kaasang, itong aking mga flowerhorn, eh unti-unti ko na rin binibenta. Actually, binibenta ko lahat. Hindi dahil ayaw ko na sa kanila, no? Kasi naisip ko lang, business is business din naman. At hindi ko na para i-keep pa yung mga flowerhorns ko. Pero kung walang bibili, okay lang. Dito lang muna sa akin yan. So itong Metal Storm na to, binibenta ko na to ng 2.5 ulit. Tapos itong binigay sa atin ni Reborn Crossbreed na ano ba tawag dito? Red Spartan. Eh, binibenta ko rin yan.
Pero tatry ko rin yan i-breed dito sa ating female. Itong female na to na Alawi jeans, pinahiram lang sa atin yan at hindi na kinuha ni Sir Drix. At yun, try natin kung mabibreed natin. Itong Magnus Campa na to, ito talaga binebenta ko noon. Bagsak presyo na nga to, binebenta ko talaga. Kasi alam nyo naman no, na hindi ako mahilig sa mga Campa. So binebenta ko yan, 1.5. Baka matawaran nyo pa pag gusto nyo. So yun yung mga flowerhorn. Sa loob yung ibang flowerhorn ko. So ito yung dati nating setup na marami to, no, 16 pieces. Nandun sa loob yung iba. So yung 16 pieces na 10 gallons natin. Ito yung unang anak nung ating PKBM na hindi na nasundan, no. Nung pagkuha ko ng PKBM, dalawa na agad yung naging anak niyan. Tapos hindi na nasundan, hindi ko alam kung bakit. Tapos yung mga cichlids natin na binebenta dati, ito may mga natira pa dito. At yun, kinikip ko lang, no. Pero nung isang beses may pumunta dito at naghanap siya niyan, eh binenta ko rin. So yung mga isda ko dito, for keep siya or for benta din. Kung pwede, di ba? Kung may magtatanong, eh pwede naman natin ibenta. Tapos yun, yung mga kinuha kong red balloon platy, ito na-wash out na yung ganito ko sa farm. So nag-start ako ulit magparami. At ito, pinilian ko na to yung mga goods na size na yun, na ibenta ko na. So ito maliliit pa to kaya nandyan muna yan. Pero ibebenta ko rin yan soon pag napalaki na natin. Ang update ko naman dito sa ating saltwater. Itong saltwater na to, ilang buwan na to. At yan pa rin, no, yung ano natin, yung isda natin dyan, nag-iisa pa rin yan. Hindi ko pa rin dinadagdagan ulit. Tapos yung feather duster natin, dalawa yan. Itong isa parang patay na eh kasi hindi ko na nakikita bumubukas. So yung isang yon, yung ano, maliit, eh anak niya na yon. Tapos yung starfish natin na buhay na buhay pa, lakas kumain na ito. Mayat maya yan, talaga naghahanap ng pagkain niyan, paikot-ikot yan dyan. Tapos dito sa baba naman, yung binibreed natin na ano na blue polar parrot. So kung mapapansin nyo, no, nilipat ko ulit yung ating isang pares na blue polar parrot kasama yung itlogan nila dyan. Kasi yung pinanggalingan nila, eh lumaki na yung mga fry. So ang dami na nating fry nito, pero wala pa akong pour out. So ito yung sinundang ano nun, batch. Yan, medyo lumalaki na rin. Ang dami nito. Tapos after nito may sumunod pang mas maliliit. Ayan, ang dami niya, no. Kasi yung mga nauna dito, naibenta ko na lahat. Yan, nag-post ako dati, naubos. So ito yung mga sumunod pa na maliliit na fry. Matagal din lumaki siya guys, mga 3 to 5 months din ang ihintayin talaga, no. So kung magpa-farm ka talaga ng isda, hindi yan one click lang na pagbili mo ng breeders ngayon, nakabreed ka ngayon, eh makakabenta ka na. Sa mga ano, no, mag-start pa lang na mag-breed at mag-farm ng mga isda. Hindi yung ganun kasimple guys. Aabutin ka ng months, 2 months. Ako para sa akin, sa kahit anong isda, 2 months pag nagkaroon ka ng fry. So matagal lumaki ang mga yan. So ito may mga fry pa nga ako dito ng ano, P-dirt, koi P-dirt yan eh. May ilang pirasong fry ng koi P-dirt. Tapos dito, may pinapaanak ako dito na HB White. Saan na yun? Yan. Ay, wala. Ayun. So, yung white na HB White, ganito ako magpaanak ng guppies na iniwalay ko. Nilalagay ko sa isang lalagyan. Yung nanay, pag sa tingin ko yung mga anak na, kasi hinihintay ko na lang mag-drop. So, pag mga 1 week hindi nag-drop, babalik ko ulit sa community yan. Yung mga goldfish ko, binawasan ko na rin. Ayan, dito tayo sa kabilang side kasi baliktaran niya. Pag gitna talaga tong setup natin ng aquarium na stand. Itong mga goldfish na to, binibenta ko ng 100 each. Yan, yung mga rancho na yan, tapos yung mga oranda na yan. Binibenta ko ng 100 each yan. Pero meron pa rin ako sa loob. Pero kung may bibili, kung may maghanap na mas malaki, pwede naman natin ibenta yung mga nasa loob. At for sale na yung mga ano natin, mga naitago natin na goldfish. Kasi gusto ko lang paikutin guys, no? Pag nakabenta ako, bibili ulit ako, parang ganun. Parang di na-stock sa akin. Tapos yon, yung AFP natin. <laughs> Kawawa yung female nito, yung ating albino full platinum white. Eh, isang female. Tapos dito naubos na yung ating tuxedo koi, pero naiwan yung mga fry. So ayan yung maganda, no, pag nagbe-breed ka sa bahay o nagbebenta ka sa bahay. Madali mo nakikita na may fry. So pwede mong iwalay yung fry tapos palakihin mo agad. Palakihin mo rin. Ito naman yung mga HB Red natin na pinapaanak ko muna yan. So hindi ko pa binibenta yung HB Red. Papaanakin ko muna to. Tapos tignan ko kung makakapagbenta tayo. Tapos yung binigay sa akin ni Sir Matthew na ano, double sword. So nagbigay siya sa atin ng 5 piraso yan. May nakikita na mga fry. So ang gagawin ko nga pala dito guys, no, dito ako magbe-breed sa amin sa bahay. Tapos pag sumobra na yung dami niyan, gaya ng dating ginagawa ko, no. Pag sumobra na yung dami ng fry, i-grow out ko na sa Biñan yun. Tapos yung mga ginagrow out ko doon, kukunin ko na lang pag harvest. Pero dito ako magpapaanak na magpapaanak. So magbabawas ako ng mga breeders. Pero yun nga, mas madali kasi magbantay at magpaanak pag nababantayan mo talaga yung mga breeders mo. So kahit konting breeders lang, eh mas mabilis magpadami pag bantay na bantay ka. Hindi kagaya ng ginagawa ko dati na hinahayaan ko lang sa tub. Kasi pag gano'n eh, ang daming nawawala at ang daming, alam mo yun, hindi natin alam kung saan napupunta. Nakakain ng insekto, nakakain ng butike o palaka. So dito sa bahay, maiiwasan natin yun. So yan, ito yung mga pambenta natin. Yan, may blue panda pa dito. 150 lang ang pair ng ating blue panda. At parang medyo clumping siya. So kailangan pala natin i-water change to. Kaya medyo clumping. Hindi ko pa pala ibebenta yan. <laughs> Clumping eh. Tapos ito yung ating EBM. Yan, binibenta ko yan 150. Ayan, laki niya, no? 150 ampere. So depende sa strain yung presyo natin.
So yung mga kasang, silipin naman natin to isang rack natin dito na mga guppies. Ito, ano, gusto ko sana mapuno to ng mga guppies, no? Kasi ngayon, yan, pinakailalim na yan, tubig lang ang laman yan at wala pa ako na ilalagay dyan. Dito sa second row natin, o second ano, may mga pinapaanak ako dyan. Ayan, kagaya niyan, may HB Blue tayo na napakalaki. Hinihintay ko na lang mag-drop to. Pag nag-drop yan dyan, dyan ko na palalakihin yung fry. Ayan, laki niyan. Tapos dito sa kabila, meron ng ano yan, may fry na ng ano, ng Blue Panda. So meron tayong dalawang batch dyan ng Blue Panda. Ngayon maliliit pa yan, no? Hindi pa masyadong kita. Pero pag lumaki yan at naglaki yan dyan, yung kitang-kita mo. Kaya maganda. Maganda tignan pag marami kang isda. Medyo matagal lang talaga inaabot ito guys, mga 2 months yan bago lumaki. Tapos nandito yung ating mga koi p-dirt. Ito yung mga koi p-dirt na itatago ko para sa akin. So marami din yan, mga 3 males tsaka 5 females yata yung naitabi ko. Halo yan, koi p-dirt tsaka p-dirt. Pero koi genes talaga yan lahat. So ayun yung na-save natin at dyan tayo mag-start ulit. Actually meron na akong fry niyan, isang batch. Nung nakuha natin yan, tapos mga ilang araw lang, merong isang nanganak, yung pinakamalaki. So tago na natin yan. Tapos ito, binebenta ko to. Ito ano natin, meron akong dalawa ditong pair ng ano, koi p-dirt genes to, no, pero p-dirt lang siya. Kasi wala siyang ano, wala siyang red cap. Mura ko lang binebenta yan, 250. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, isang batch ng fry ng koi p-dirt. Kaya may mga pinapalaki na tayo agad dito. Kaya mas maganda talaga na nababantayan. Kasi pag sa ano, minsan mga anak, hindi natin na itatabi agad. Nakakain kasi ng ano, ng parents yan. So dito mas bantay natin. Pag nakita natin ng mga anak, pwede natin ihiwalay agad. Tapos yan, ginugroom ko yung ano dito, MSSBT na kinuha ko dahil ang payat. <laughs> Ayan pa isang issue, no, pag pinapabayaan lang natin sa outdoor. Minsan payat. Kaya ano, kasi pag payat yan, syempre pwede mong bugbugin ng BBS yan para mas tumaba. Eh sa farm kasi hindi naman nakakapag-BBS doon. So yun, update naman natin yung dito, yung mga 10 gallons natin sa harapan. Ayan, may mga isda pa rin yan. Ay, nakalimutan ko ipakita sa inyo, no, dahil nandun yung isa. May nakalimutan ko na ipakita sa inyo, baka may maghanap. Ito na nga pala yung tinatago nating red balloon platy, red wagtail platy na high fin. Ito yung binigay sa atin ni Serena Aquatics. Yan. Dalawa na lang yan. Tapos katabi niya yung ating, ano ba to? Purple Dragon. So itong Purple Dragon na to, binibreed ko to dito. Pero mukhang hindi na bubuntis. Matanda na yata yung ating male na nakuha. Tapos yun, no, nagtataka lang ako. Itong yellow platinum balloon mollies natin, napakarami ng anak nito. Pero yung PKBM natin, <laughs> dalawang piraso pa lang ang binibigay sa atin. Ito napakarami. Kasi nung nakaraan nga eh, halos 20 yung nakuha ko. Tapos sinama ko siya doon sa unang batch. So mga 50 na yata to na pinapalaki natin. Ayan, no.
Bilis dumami nito. Pero yung PKBM, hindi ko alam kung bakit. Magkaibang line yung ano no, yung PKBM na inalagaan ko. Eh napakatagal talaga. Ilang beses na ako nag-PKBM, hindi ko talaga maparami. Ayaw manganak, hindi ko lang alam kung bakit. So yun, meron pa tayo dito mga ano, mga breeders. Ito mga breeders ko na lang to, mga breeding material ko na lang na EBM. Tapos nandito yung ating Tancho Hypin Platy. Nasaan na yung female? So trio, dalawang trio yung binigay sa atin, no. Isang trio ng wagtail, isang trio ng Tancho na balloon platy. Pero ngayon tig isang pares na lang. Ito wala pang fry to. Yung ano, yung red wagtail natin may fry na sa likod yun. So ito wala pa. Tapos yan, AFR natin. Konti na lang yung AFR ko. Grabe, dati ang dami nito sa farm. So ito na lang yung mga naligtas ko at magsisimula ulit ako magparami niyan. Pag napalaki ko yan mga yan. Tapos dito may isang community pa ako ng Blue Panda kasama yung ating mga crayfish. So yung mga kinuha kong craylings na maliliit na nakaraan, mga 20 pieces. Nabawasan na rin to dahil may bumili. So yun, pag may naghahanap, benta lang natin ang benta. Pero kung wala naman, eh, palalakihin ko muna kasi medyo maliit to nung nakuha ko nung nakaraan. Pero ngayon eh, nagiging good size na sila para ibenta. 50 pesos lang ako magbenta ng craylings mga kasang. Ayan. So kung meron sa inyo interested, meron pa tayong konting craylings dito. So ayan muna yung update natin mga kasang. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out!